Hi guys, for today's video guys, may tuturo ako sa inyo na panibagong tutorial kung paano magpalit ng password sa Facebook 2024. So, sa mga baguhan pa lang dyan at nagsisimula pa lang, panoorin nyo to hanggang dulo. So, make sure na nakasubscribe na kayo guys sa RBking Vlog. So, punta na tayo sa Facebook. Ayan, tapos punta tayo sa setting and privacy. Punta tayo setting, ito. Tapos, punta tayo sa account center. Ito, pindutin natin to. So, ngayon guys, magpapalit ako ng password ko sa Facebook. So, punta tayo sa password and security. Ito. Tapos, punta tayo sa change password. Pindutin natin yung change password. So, click natin yung Facebook natin. So, nandito na tayo. Lagay natin dito ang una natin na Facebook password dito sa current. So, i-type lang natin dito yung password ko. So, may nag-check natin sa email natin guys. Ayun, meron. So, kunin natin yung code. So, continue natin. Nakuha natin yung code sa email. So, ganun ang magpalit ng password sa Facebook. Ayan. So, ganun lang kadali guys. Madali lang. So, sa mga baguhan dyan, ayan, panoorin nyo to hanggang dulo guys, para malaman nyo kung paano magpalit ng password sa Facebook. So, ayun na guys. So, sana guys may natutunan po kayo sa tutorial na to. Kung nagustuhan nyo guys, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel, RBking Vlog. So, hanggang dito na lang guys. Bye bye.